Hi everyone! Magandang umaga, hapon at gabi. Tanghali sa inyong mapagpalang araw. For today's video guys, nagluto po ako ng sabaw na buto-buto. Pero pinili ko talaga siyang malaman-laman tapos konting buto guys. Masarap kasi pag maraming laman at may buto. Gusto ko yan tapos may taba-taba. Ang purpose ko sa pag-ano ng asin, pag kumot-kumot, tawag sa Bisaya, kumot-kumot, himas-himas ng asin. Para po matanggal yung langsa niya po. At ito talagang nasanayan ko. Tinuturuan talaga ako ng mama ko kahit bulag. Ang asin daw pag nahimas-himas sa mga karne ay nakakawala ng langsa. Masarap higupin ang sabaw na walang ano, langsa. Tatlong beses ko to hinuhugas-hugasan yung karne ko guys. Mainit-init pa talaga to galing katay sa ano po, palengke sa Calaanan guys. Natsambahan ko talaga pagdating ko, bagong katay at bagong hiwa. Mga alas 3 ng hapon sila nag-aano guys, nagkakatay. Minsan sa umaga din pa. Malakas yung tinda niya guys kahit sa umaga, nauubos hanggang tanghali. At ito na po, tapos na. At nilagay ko na sa kawali, may pitpit ako ng luya. Ayan po, nilagyan ko rin ng onion, hindi ko na pakita sa inyo guys. Naglagay na po rin ako ng sabaw at kumulo ng 30 minutes at lambot na yung karne. Pansin nyo guys, may taro ako doon. Mamaya ipitpitin ko yun. Durog imas ko talaga ang taro or gabi. May sweet corn po din ako at may Chinese pechay din at may tanglad din po ako. Minimix ko na lahat guys para maluto ng ilang segundo, 5 minutes. Iaahonin ko na po. Yung sabaw kong laoya guys, perfecto sa tag-ulan. Kahit sa sabaw na lang tayo bumawi, mainit, hindi na sa pag-ibig. Huy, ba't napunta naman ako sa pag-ibig? Wala naman, di na yan uso ngayon. Ang uso talaga ngayon, makakain ka at may laman yung sikmura. Aanhin mo naman yung pag-ibig tapos walang laman yung bituka. Oo nga guys, maiba naman tayo. Kain na po tayo guys, baka kulang talaga ako sa kain. <laughs> Isang subo para sa'yo. Nag-imagine na lang ako nito, may sinusubuan ako. Wala na talaga <laughs> akong masabi guys. Masarap yung sweet corn guys. Totoo, promise. Lagyan natin ng konti man lang na ano, parang serious na talaga ako dito kumain. Nabagay talaga sa akin yung ulam kasi taglamig na ngayon guys. Sobrang init talaga sa lalamunan yung sabaw guys at saka yung corn. At ito na po, kain na po kami ni Dodong. Thank you for watching guys. See you next vlog. Amping kanunay.